Iyon guys, dito niyo naman po ako samahan sa aking panibagong project dito kay Maxima Bajaj. Alright, ayusin po natin ang busina niyan at magpapalit tayo ng throttle cable at speedometer cable. Iyan po, sinisimulan na po natin hanapin ang kanyang pinagmula kung bakit ayaw siyang bumusina. At nung sinabi ko okay na ang busina ay sinalisihan ako para pindutin ang busina, kaya ako'y nagulat.
Sige nga. Parang isa hindi na. Isa hindi natin.
At nakuha pa ako lolokohin at nagtanong ako kung meron siyang terminal eh. Ang sagot sa akin, meron daw. Nga lang nasa Buendia. Tarantado din to araw-araw, gabi-gabi ang sinasabi pala ay terminal ng bus. Yun at pagkatapos ay sumuot na tayo sa ilalim dahil napakabusisi pala palitan ng cable nito. Dahil yung kanyang mga cables ay nakasuot sa isang malaking hose. Yan, puro kalokohan kaya yan ay masayang masaya. Yan, kaya po sa mga nakakakilala dyan, nandudura na po yan. Peace man, gang gang. Alright, okay. Ayan po, yung aming project. Tapos na po maya-maya yan ng konti kaya yun, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Okay, shoutout po sa lahat ng mga sumusuport sa aking video. Thank you, thank you so much. At ayan po, siya naman po ang aking pabubuluhin. Gulong ka ngayon. At siya naman po ang magkakabit dyan sa unahan. Ayan. Ikaw ay na magkabit na magkabit. Yan. Siya po yung mekaniko. At ako po yung helper. Yan. Po mga clip na binabaklas dyan sa may ah, gitna ng kanyang manibela. Para po nang sa ganun mabunot. At may balik ulit natin ng maayos yung kanyang mga ah, clip. Ayan, o, kita nyo ang haba ng kanyang ano.
Pinapanood ko pa isa-isa.
Handle grip. Ayan. Handle grip palang pamalo na eh. Iyan o.
Zile, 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 zile eu alerg, gal mile, mile.